Paalalang muli, lalo na sa kababaihan, huwag basta-bastang magpapaniwala sa mga manliligaw na online nyo lang nakilala dahil malaki ang posibilidad, scammer yan. Habang sa Quezon City, wanted ang may-ari ng dummy account na naninira sa isang babaeng negosyante at kanyang pamilya. Magbabalita si Faith Del Mundo.
Nakakatakot po, natatakot
Hindi na makatulog at makapagtrabaho ng maayos ang 41 anyos na babaeng ito. May mga account daw kasi sa Facebook na di niya kilala, pero naninira sa kanya.
Sinasabi po kasi nung dummy account na scammer daw ako. Sinisira niya na po yung mga katulong, yung mga kasambahay. Ginagawa niya po, akala niya ganun lang kaano yung kasambahay.
Ang mas hindi raw niya matanggap ay nagpost pa ang suspect ng edited na hubad na larawan ng 17 anyos niyang anak na babae. Apektado na tuloy ang pag-aaral ng dalagita.
Sinasabi niya po is, haharangan niya yung mga anak ko, sasagasaan, tapos aabangan niya sa school, tapos papabugbog niya, hahambalusin daw niya.
Nilolocate na ng National Bureau of Investigation ang dummy account.
I feel cheated on. Mahirap kapag nasway yung emotions mo. And mahirap after. Parang ang hirap tanggapin na parang yung hard-earned money mo, naglaho lang ng parang bula. Tapos everything went down the drain.
Sobra naman ang panlulumo ng 31 anyos na babaeng ito matapos paibigin at isahan ng makilala sa dating app na scammer pala. 1.2 million pesos ng kanyang ipon ang natangay ni Jeremy Jaime Vergara. Nag-umpisa raw ang lahat sa paghingi-hingi lang ng suspect ng pera.
Nakapag-send ako every day ng 100. Binigay ko siya for 9, 10 consecutive days na nagsasend ako lagi niya i-remind every morning na, "Babe, na-send mo na ba?" Ganyan, blah, blah, blah. So ako naman, continue lang naman na nagbibigay sa kanya. Tapos, after kong mabigay, doon na naging madalang yung pagkikita.
Etong 39 anyos na negosyante natangayan din daw ng 1 milyon. Ang modus naman sa kanya ni Jeremy, manghingi ng mamahaling mga bagay gaya ng branded na sapatos.
He keeps on, kailan yun mabubuo, yung mga ganun nga. Parang, hey, I'm so stressed with business right now. I have my own financial <laughs> problems. Yun, so blinak niya ako.
Dalawa lang sila sa limang biktima na naloko nitong si Jeremy Jaime Vergara. Ang kabuuang halaga ng natangay niya, nasa 15 million pesos na. Lunes nang maaresto si Vergara sa Mandaluyong, nahulian pa siya ng tatlong sachet ng cocaine. Napag-alaman pang dati nang may kasong homicide ang suspect. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang suspect na maharap sa patong-patong na kaso. Para sa One PH, Faith Del Mundo, News 5.